Good afternoon mga friend, may gagawin tayo dito ngayon. Magpapalit tayo ng clutch shoe kasi ang motor nito kapag kinambyo mo ng tersira, ayaw na tumakbo. Ang sira pala nito ito. Oh. Ano siya? Ubos na. Oh. Sabi na Mari, papalitan daw niya ito ng bago. Then ito, yung bell housing niya, kinain na rin, no? Malalim na, may tama na. Ipapamasin shop natin ito, kukunin natin ito, ipagawin natin itong makinis. Ipa-play natin ito. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ito i-perform at paano gawin. Tuturuan ko kayo step by step para hindi na kayo mag... Kapag nagpakabit kayo ng bagong clutch shoe, dapat uh, sundan nyo lang ang proseso natin. Epektibo to. Oh, ito na siya mga friend, natapos na tong pinamachine natin. Oh. Nakita mo wala na yung parang kanal kanina. Oh, ngayon, kinis na siya. Kasi yung sa original na bell housing, wala yung mga groove, wala yung kin walang yung kinain. Bakas ng kinain ng ano ng clutch shoe. Siya ngayon. Gagawin natin ito, isisitting muna natin yung kanyang clutch shoe kasi ang mangyari dito na bawasan ito. Kaya may gagawin tayo sa clutch shoe niya, dadagdagan natin yung clutch shoe para didikit uli. Para maganda yung performance. Na makikita natin ito, ang layo ng gap niya. Oh. Ito, gap ng clutch shoe. Dapat dito, ah, uh, three to four millimeter lang ang gap niya. Mula galing uh, mula dito hanggang sa dito sa kanyang bell housing. Para hindi mo na kailangan ng mataas na R P M upang arangkada. Uh, pagkabit natin ng bago, uh, papakita ko sa inyo kung paano natin ginagawa. Mamaya. Natin original with set primary clutch. Sa Remonte at saka Wave one hundred magkatulad lang. Dito na siya. Kabit na natin yung bago. Pero pag pinasok natin dito, makikita natin na medyo malayo pa rin ang gap niya. Uh, may gagawin tayo dito sa kanyang clutch shoe. Magbi-build up tayo. Build up natin yung kanto niya dito. Ito, build up natin dito. Para pagpasok niya rito, kapag na-build up na siya, ganyan, medyo bubuka siya ng konti. Ganun. Kapag bumuka na siya, makukuha na niya yung distansya na nawala ng pinamasin shop natin. Ito na siya.
Katapos nito, sasander muna natin para masiting talaga ng husto. I-sisiting natin doon sa kanyang clutch belt. Pero gamitin natin, cut natin to dito. Yan, cut ng konti. Masyado na siyang bumuka, oh. Pasok natin dito, ayaw na pumasok. Oh. Ayaw na pumasok. Oh, ya, ya, i-grinder na to yung gilid niya. Oh. Papasok na siya. Mm. Clearance niya, oh.
Puti daw nga isuksok. Siyang puti siya nga
Ano siya, oh. Tapos na. Bago lang. Ayan, ganyan siya, oh. Resulta niya.
Yan mga friend. So makikita natin na na-assemble ko na siya. Tapos ko, rin, ko na rin siyang na-grinder at na-setting na natin doon sa kanyang clutch drum. Uh, ang purpose pala natin para build up natin siya, para yung kabilang kanto ng ating clutch shoe, yun ang magsisilbing stopper ng ating gina, binibuild up. Yan, so makikita nyo dyan para bumuka yung ating clutch shoe. Ayan mga friend, tapos ng ating gawa. Uh, pagkatapos nyan, pwede nyo nang i-assemble. Uh, pagkatapos nyong maikabit yung crankcase cover, uh, kayo nang bahala mag-adjust ng clutch. Advance ba or tama lang ang gusto nyo. Yan lang mga friend, ang video natin ngayon. Paalam at salamat sa inyo.